Tiwala ang liderato ng Kamara na malaki ang maitutulong sa bansa ng pagsasanib puwersa ng Partido Federal ng Pilipinas at Lakas C M D. Pero posible rin kaya silang makipag-alyansa sa P D P Laban ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Alamin sa ulat ni Mela Lesmoras.
Ngayong buo na ang alyansa para sa Bagong Pilipinas ng Partido Federal ng Pilipinas at Lakas C M D, tiniyak ni House Speaker Martin Romualdez na mas magandang bukas ang nakaabang para sa mga Pilipino. Nagsisilbing P F P Chairman si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior habang Lakas C M D President naman si Speaker Romualdez. Sa pagsasanib puwersa ng kanilang partido, kumpiyansa ang House Leader na mas marami pang mga programa ang maikakasa ng sangay ng ehekutibo at legislatura na sa huli taong bayan din ang makikinabang.
Our agenda is clear. We are here to enhance the quality of life of every Filipino. We commit to ensuring that the fruits of economic growth are distributed equitably, reaching every province and every community. We pledge to uphold the highest standards of governance, making every decision and action transparent and accountable to the people we serve.
Sa Kamara, nasa isandaan na ang miyembro ng Lakas C M D habang sa P F P, marami ring L G U officials na nakaanib. Ayon kay House Deputy Speaker J J Suarez, sa gitna ng iba't ibang hamon na kinaharap ng bansa ngayon, malaking bagay ang pagtutulungan at kooperasyon ng dalawang partido.
Kung ito po bang alliance na to ay makakadulot ng mas magandang bukas para sa bansang Pilipinas? Opo. Kung itong alliance po bang ito ay makakatulong sa pag-angat ng antas ng buhay ng ating mga kababayan? Opo. Kung ito po bang alliance na to ay makakasiguro ang ating mga kababayan nasa laylayan na maaabutan po sila ng mga proyekto at programa at serbisyo ng pahama- pamahalaan? Opo.
Sa isang panayam naman kay Lakas C M D Chairman Senator Bong Revilla, binigyang diin din niya ang kahalagahan ng alliance signing. May mensahe rin siya sa mga kritiko.
Sana tigil na muna yung mga bashing at uh, mag-sama-sama uh, tayo dahil ang hangad din ng Pangulong Bongbong ay uh, to unify, no, the country. Doon pa rin, yung pa rin ang kanyang linya at uh, sama-sama tayo para makabangon. Yung ang tulong-tulong pa paano mapapababa yung presyo ng bigas.
Dahil naman patuloy ang pagpapalakas ng puwersa ng administrasyon, posible rin kayang makipag-alyansa sila sa partidong P D P Laban ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Tugon ni Romualdez, anything is possible. Sang-ayon din dyan ang presidential son na si House Senior Deputy Majority Leader Sandro Marcos.
Alam mo naman po, uh, politics is a game of addition, so of course anyone is welcome to join the alliance uh, should they want.
May tugon din ang kongresista sa mga patuloy na umaatake, hindi lang laban sa presidente kundi maging sa kanyang ina.
Well, to tell you the truth, ako sanay na ako eh. I, I've been I've been in politics long enough to know that that's how the game works. And uh, my dad, same thing naman. It's nothing new. There have always been accusations hurled. There has always been uh, mudslinging. So that's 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 nothing new. My my mother is uh, not quite as used to it as uh, we are, as as the both of us. So uh, you know, her reaction from from that interview, I think that you've all seen, is I guess one of a wife who is being protective of her husband. So I think we can sympathize in that sense.
Pagtitiyak ng mga mambabatas, patuloy ang kanilang magiging hakbang para mas maiangat pa ang buhay ng mga Pilipino. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.